Kaya magandang bagay din lalo eh, ako maraming client.
Mm, totoo.
Kaya ano, mga request-request, gano'n.
Mm.
Sa isang araw magkano kota ng isang manikurista?
₱700 dapat nga po bawal, eh.
Bakit bawal ka? Ah, kasi
Hindi po bawal sabihin po, confidential.
Ah.
ah, ah, okey akala ko bawal kang ano.
Hindi po, confidential po kasi.
Tapos ang ano, ano yun? Yung sa buhok?
1,000.
1,000 yung sumobra dun?
Siyempre ano nila,
Komisyon pa rin ho.
Magkano komisyon, ilang percent?
komisyon pa rin nila.
Yun po yung quota everyday, 10% sa hairstylist. ₱1,000 sa pera, sa manicurista ₱700.
Kailangan kumita sila ng gano'n. Eh, di makadalawa ka lang pala ano na 'no, quota na.
Quota na.
Quota na.
Mas maganda kung lalampas pa dun.
Oo nga.
So, ibig sabihin yung 8,000 mong a month, meron ka pa dun?
Fix na yun.
May fif 15, 30. Ah, 4K, 4K, 4K.
4K, 4K.
Oo, tapos meron pang dagdag yun?
Plus komi, yung sa komi po.
Oo nga yung komisyon, ah, ma okey na yun.
Sa 15 days.
Mukha naman nakakakota kayo araw-araw, eh.
Hmm, depende po kasi minsan may katumalan din, eh.
Kasi yung isang parlor dito sa ano, harapan ng ano yun, harapan ng washing car wash, wala na yung nagma-manicure dun, eh.
Ay hindi 'to.
Dun kami dati, eh.
Hmm.
Oh, kaya lumipat na kami dito, oh, 'di nadagdagan ka ng customer. Yung tip ninyo kanya-kanya o centralized?
Kami sa ah, kanya-kanya hindi po, kanya-kanya.
Akala ko centralized.
Hindi po. 'Pag cen 'pag ano yung centralized naman parang lugi naman yata yung halimbawa kasi meron daw gano'n, eh.
Oo.
Mm, hmm, hahati-hatian niyo.
Kasi halimbawa marami akong request, walang gawa yung iba ta's hati-hati, 'di ba ho?
Oo. Oo, yun. Oo.
Kaya pala may mga client akong nagtatanong, "Ano ba rito yung ano niyo, tip niyo, centralized ba?" "Hindi po kako." Ah, okey.
Oo, usually centralized sa mga ano, sa mga
Sa iba po.
Malalaki.
restaurant.
Oo, centralized sana sa
Hmm.
Restaurant, hotel.
restaurant.
Hindi, parang yun naman binibigyan nila ng ano, ng ng favor para at least yung, "Oh, 'pag ganito pala, eh, may may tip akong matatanggap," ganyan.
Equally divided.
Nakakahiya naman dun sa isang kasama ko na siya lang parati yung magpapasok ng customer tapos ako walang ginagawa.
Oho. Ay, oo nga.
Parang pampa-boost ng ano niya para maging eager siya.
Sa ilang sa isang araw, nakakailang kang kamay, paa?
Hindi pare-pareho minsan nakaka-10.
Pinakamarami mo na yung 10?
10 minsan nakaka-11 'pag sobrang lakas, hindi lang. Minsan 15, 18 minsan umabot pa ng 20.
Mm. Wala na siyang pahinga nun.
Kaya ang kamay namin lahat eto nga mahapdi.
Hindi ka pwede magbasa.
Mahapdi.
Pinakamababa mo, na nasi-zero ka naman?
Naghugas ako. Minsan may time, pero bihira.
Bihira ka ma-zero?
Bihira.
Oh, ang galing.
Minsan ang katumalan kasi ng parlor Tuesday, Monday.
Opo. Depende po kasi man nung Monday ang dami.
Wala depende rin nga, pero yu yun ang inaanuhan ng
Opo, depende sa araw.
Kung kung papa kung papasok yung Monday sa sweldo, yun.
mga parlor usually. Maraming customer nun.
Mm.
Pero usually 'pag payday 15:30 marami yung customer, wala rin?
Ito fif ngayon wala masyado.
15 ngayon, ah.
Mm.
Mamayang hapon 'yan usually ang parlor.
May pasok po kasi. Minsan Thurs ah, Saturday, Sunday, mga gano'n.
Ah. Hanggang anong oras ba kayo?
Pagka gan'to hanggang 7, 6:30 cut off sa closing, may opening closing kasi kami.
Hmm. Ah, iba na?
Hindi po, ako po opening, ang out ko 6, sila closing, out nila 7.
Ah. Ah. Hmm.
Hmm.
Tulad niyan, mga din
Tawag dito, so magkano nga yung ano, ah, manicure, pedicure, foot spa?
180, 180 manicure, pedicure, 'pag may foot spa package tawag po diyan 350.
Oo, 350, okey na.
'Pag foot spa ped, 300.
Oo, dun kasi sa may car washing dun kasama yung buhok 'no, magkano binayaran natin? Gupit, 500.
500 merong ano sila hair hair spa ba yun Ate
May package
Hair spa
Hmm.
Do, yung dati?
at saka gupit.
Tsaka gupit.
500 na.
Star ano yun, star star margarine,
Star
Star cut.
Star Margarine.
cut, star cut.
Oo. May is may isang manicurista dun, eh, naku ang sarap suma naku sarap
Hindi ko alam kung ano yun.
Malditang planera, oo.
Babae? Ay, hindi ko, bago lang din ata yun.
Akala mo siya may-ari, eh. Ewan ko parang na alam mo parang dito galing yun, eh.
Paiba-iba po yung stock, paiba-iba po yung stock nun.
Parang dito galing.
Pero nakaranas ka na mag-abroad?
Alin?
Doon yung kinabubwisitan ko na manicurista.
Babae po ba, lalaki?
Babae.
Ano po pangalan?
Kalimutan ko pangalan, hindi ko nga inaano kasi nabubwisit ako sa ugali niya.
Tsura po?
Ano siya, blonde rin ang buhok niya tapos medyo
So, talaga inaalam mo din yung itsura, ah.
Hmm.
Mm, tawag dito, ah, hindi ka nakaranas mag-abroad?
Dito? Dati gustong-gusto ko. Eh, nag-graduate na yung college ko, nakapagpa-graduate na ako dito na nga, eh, cum laude, eh. Tapos, eh eh, wala na nagpagamot ako nanay ko namatay din, eh.
Wow, cum laude. Saan nag-aral yung anak mong cum laude?
Sa Baliwag po, ACLC.
Baliwag ACLC, anong course niya dun?
Business Ad.
Galing.
Isa lang po ba anak niyo?
5 ho. May apo
Yung 5 na yun
Ah.
na ho ako.
napatapos mo na?
Eh, wala tapos na ho yung iba, yung isa na lang natira na yung bunso ko.
Galing.
Oh, 'di ba dahil sa pagma-manicure. Hindi ba ikaw din? Nakatapos ka rin dahil sa pagma-manicure ng nanay niya?
Yun lang naman kailangan ko lang
Pero namatay na rin yung nanay niya.
Dito ko rin napagamot nanay ko, namatay din nanay kamamatay lang last April.
Tapo
Ah.
Breast cancer.
Ano yung pinaka-worst na experience mo sa customer na minamanicure mo?
Ano, merong maarte. Yung lahat ng gamit mo pupunahin niya.
Oo.
"Bakit madumi yung tuwalya niyo ba malinis yan, sterilize," mga gano'n.
Oo. Mga mayayaman.
Eto ay mo ah, after nung pandemic o bago mag-pandemic pa, kahit before pa?
Before pandemic.
Kahit kahit before pa 'no?
Kalaka 'tsaka kalakasan po nun.
Okey.
Talagang everyday kumikita na yung ka yung services namin, umabot ng 38K. Ngayon wala na, hindi na naggaganon.
Wow.
Siguro ang pinakamalaki namin is 22.
Wow.
Eh, babalik ulit 'yan, babalik na ulit.
Pero may time naman na po? Sana nga po, tumataas na lahat, eh.
Tapos, so ang pinaka-worst mo na ano, um, ah, wala wala naman yung tipong, "Aray! Sinugatan mo ako," gano'n, gano'n, walang gano'n?
Ay, hindi naman ho ako naka-experience ng gano'n na sinabihan ako, hindi naman.
Ah, kahit na pe pero nakasugat ka rin siyempre?
Oh, hindi naman as in sugat, yung pinagtanggalan ng ano, ng
Ingrown,
Mm, eh, mi
ingrown
balat.
minsan maaarte yung mga customer.
pero ine-explain ko. Sabi ko, "'Pag ho ako ang nakaano niyan, ako gagamot." Minsan yung mga client ko china-chat ako, "Ate gano'n, gano'n, ganyan.
Oo.
Ano ba maganda? Punta ka dito iche-check ko." Kasi wala namang naiwan, yun pala nabasa niya.
Mm. Mm.
Hmm.
Kaya pinapayuhan ko na lang ng gamot.
Galing.
Eh, kasi ikaw may gawa ba't di mo aaminin, 'di ba ho? Tsaka regular client ko na yun, kilala na niya ako, eh. Sabi niya, "Ate ngayon mo lang ako nasugatan, siguro pagod na 'yang kamay mo." Yung mga gano'ng dating.
Oo.
Hmm.
Kasi yung iba naintindihan, yung iba hindi, eh. Akala nila gano'n-gano'n lang yung kamay namin na siyempre kung makina nga nasisira, eh, yung pa kayang tao, 'di ba ho?
Oo. Oo. Mm.
Tawag dito, saan ka natuto mag-manicure, pedicure?
Experience sir, lahat kami puro gan'to mga pinsan ko.
Ah, experience.
Sa lahi na namin talaga.
So, wala ka talagang ano, certificate?
Pero nag-train ayaw nga ako bigyan dito baka daw mag-abroad ako, eh.
Ah, okey yung working experience mo.
Hmm.
Opo, pero nag-training ako dito sa main namin. May training po kasi dito bago ka isalang, eh.
Hmm.
Yung
Dati po kasi 12 branch 'to, nag-pandemic, 3 na lang natira.
12.
So, ilan na ano ano, ilan ang ano mo, ilang taon ka nang nagma-manicure, pedicure?
Ah.
Dito na ako tumanda sir, dito na ako nagkaapo.
Mga 20 years?
49 na ako, eh, 49 years na rin ako nagkagan'to.
Ibig sabihin 1 year old ka pa lang?
Nag-start ako hindi po, nag-start po ako is ang edad ko ay 21 years old.
Ah, so more than 20
Sa limang
Mga two more
years.
anak sa limang anak ko yun.
than twe Mga 20 plus years.
Oo, gano'n.
Oo.
28 years.
Kasi halos lahat kami gan'to, mga pinsan ko naggagan'to, eh, kaya lang
Masakit lang sa likod ano ate?
Hindi ka nag-ano, hindi ka nag-isip magtayo ng sarili mong parlor?
Nangarap sir.
Oh, anong nangyari?
Pero iniisip ko kasi, nagpapaaral pa ako yung mga time na yun, 5 yung nag-aaral ko dati.
Na asawa mo?
Hiwalay ho kami 20 years na.
Ah.
Malalaki na mga anak ko.
Puro ikaw nag-ano 'no, nag
Ay, oho, tulong ng nanay ko kaya lang ngayon wala na, buti nga nawala nanay ko tapos na mag-aral yung mga anak ko. Tsaka ang hirap 'pag nag-iisang anak.
Ah, nag-iisa ka lang?
Opo.
Uy, parang kayo naman.
Kaya nakaraos na ako sa pag-aaral ng anak. Nakaraos na rin nanay ko.
Saan yung pinakamalayo mong narating na lugar na nagma-manicure, pedicure ka?
Service ako dati sir, hindi pa sa salon. Balagtas, San Miguel, Bulacan.
Ah, pero pero tubong Bulacan ka talaga?
Dati po kasi yung Valenzuela, yung Malinta, Bulacan, Bulacan dati yun, eh, nag-iba-iba ng
Oo, oo, oo.
Oo.
mayor, ginawang Manila.
Oo.
Oo. Ah, so di ka pala hindi ka nakakarating sa like Bicol, mga gano'n, mga probinsya-probinsya, wala?
Taga dun talaga ako. Ay hindi po. Ay hindi, hindi.
Manila, hindi rin? Talagang within Bulacan ka lang?
Okey.
Pero libot ko yung Bulacan dati kaya lang
Shan. Pagupit ka.
yung naghiwalay kami ng una ko, yung sa limang anak ko, yung tatay nila, nakapag-asawa ako taga Plaridel.
Ayaw mo magpagupit?
Ah.
Namatay naman.
So, biyu biyuda ka na ngayon?
Magna-nine years, sa pangalawa po.
Ah, okey.